Marios Vlog, supportan po natin, mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
<clears throat> Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe. At paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, wag ho nating kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong pong lingkod mga kalingap, Marios Vlog. Sana po suportahan ho natin ang aking channel. Ayan po. Ayan mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng Alawihaw pa rin ho ito. At meron po tayong nakita po dito na sa naghihikaos na rin ho sa kanilang mga buhay at wala na rin ho mga kakayanan na <clears throat> maghanap buhay. Kaya po ito pinuntahan natin. Ay mga kalingap, samahan niyo ako para puntahan natin siya. Ayan po Nay, kumusta na po kayo?
Okay man po.
Ayun. Ilan na ho ang edad nyo?
Ano na po, 60 na po ako.
60? 60 ka lang ho? Meron kang asawa?
Dua po. Mayo man din pong trabaho. Mga katakot lang pong baybay.
Saan ho naghakot ng baybay?
Diyan po sa may gate kansado.
Ah, nasa tabing ilog. <clears throat> At ano hong ginagawa doon sa mga buhangin po? Ano buhangin?
Ano po? Ano po? Ginagawa po garong construction. Ay, aro.
Ilan po ang anak ninyo?
Apat po.
Apat. Nasaan naman ho yung mga anak niyo?
Mga nagpapasweldo po. Mayo man din po, saro din po tigos.
Pero kasama nyo dito yung mga anak nyo pag umuwi ho dito?
Anday.
Sino lang ang kasama nyo dito palagi?
Kami lang po ang magagong, tapos pamangkin ko po.
Ano ho yung pamangkin nyo?
Nadig lang po.
Ano ho itong lugar na itong bahay nyo sa inyo itong bahay?
Ay, sa muya po ang harong, pero po ang daga.
Hindi yun na.
Nakiki-star lang po kami.
Ilang taon na ho kayo dito nakatira?
Haloy na po kami maray. Higit na pong 15 taon na garo po. Nagkika na po kami, nagkikitanom-tanom lang. Pag may mga pantanom.
O kanina naman itong mga sagingan dito.
Ay, di din po sa
Ayan ho, mga sagingan kasi dito.
Sa iba man, tanom-tanom din po. Iba man, sa iba man.
Ano nga ang pangalan nyo?
Milicia Oste po.
Milicia Hoste?
Oste. Oste po. Oste.
Ayun. So ngayon ay ano naman po ang kahilingan nyo para
Gusto ko lang po sana, ano, mabaguhan na samuyang harong. Pero dai po itong mga po tiklad lang, hanggang kaya.
Gusto nyo lang, oh. Bakit to tumutulo na ba yung bahay ninyo?
Na po yan, turo ang plastic po ang ibabaw ko sa laog.
Eh, pwede ko makita yung bahay nyo?
Pwede po, pwede po.
<clears throat> Ayun o, mga kalingap, titingnan ho natin yung bahay ni Nanay, sino? Nanay Proste?
Oste po.
Milicia? Ayan po, tayo tinan ho natin yung kanyang bahay, mga kalingap. Ang ganda naman po itong kanyang bahay dahil malinis po. Malinis naman siya sa kanyang bahay. Ayan po nga, oh. Ayan ho, yung kanyang bahay ay may mga plastic nga ho, ano yung kanyang mga bubong. Ito naman ho yung kanyang kwarto. Madilim dahil sa mga plastic. Maliwanag dahil sa mga kawayan. <laughs> Ayan.
Nagana yan?
Ini po, nagana-gana man po ng ibang kulay.
Ay nako, mga kalingap. <clears throat> Ito ho ay parang bumigay na ho ito. Parang kasi hindi na ho siya diretso. Nagkuha na ho siya. Tabingi na ho siya, oh, kasi yung kanyang mga haligi wala na. Ayan po ang kanyang bahay. Ayan, mga <clears throat> karamihan ho ngayong mga bahay, yung mga walang kakayanan na makapagpatayo, makapagpa-repair ng kanilang mga bahay. Ganito ho yung mga nangyayari. Ayan ho, kung makikita nyo ay tabingi na ho yung kanyang bahay dahil isang hangin pa ho nito ay siguradong mababagsak na rin siya. Ayun, no. Kaya <clears throat> Ayan po mga kalingap. <clears throat> Nga po mga kalingap, sa halos sa lahat po ng mga pinupuntahan ho natin ay dapat ho nating tulungan. Ano po mga kalingap? Sa rami ng mga nangangailangan ng tulong, hindi ho ito makakaya ng isang tao lamang. Kaya isupport po natin, suportahan ho natin Kuya Val po Santos sa Matubang. Siya po ang pinakang ama ng Kalingap. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, isa rin po ito sa naghahanap sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong. At ito nga po, kahit na mayroon pa tayong nararamdaman na pamamalat sa ating boses, ay hindi ho ako naghihinto na maghanap ng mga matutulungan. Kaya <clears throat> babalikan ho natin si nanay. Nay, <clears throat> kumusta naman po yung kwan ninyo, yung pang-araw-araw ninyo na halimbawa mga pagkain ninyo o pambili ng ulam, kumusta naman ho yung...
Yun nga po, ang hirap po kami ay sa pang-araw-araw. Kasi po buhangin lang po ang ano, hanap buhay.
Yung buhangin no, malaking kwan yun kapag kwan, kaya lang ano ho yun, ibinibenta niya o
Ay, hindi po, ano lang po, taga-hakot lang.
Naghakot siya ng buhangin?
Hakot lang po. 100 lang po ang isang kubiko.
Nakakamagkano naman ho siya sa maghapon?
Sa maghapon po, marami naman po sila.
Ay, <clears throat> ibig sabihin mga
Pag may limang kubiko po, di hati-hati po sila.
Ayan. Ilan ho sila magkakasama?
Minsan po tatlo, dalawa. Yun lang po.
Paano pag naubusan ng buhangin doon?
Ay, ngayon nga po, kung ano-ano na lang po. Kung pwedeng pagkakitaan, yun. Magkasurusuporta. Yun lang po ang problema namin. Pang-araw-araw.
<clears throat> So ngayon ay ano naman po ang pwede po kayo mag kwan dito, ano pong kahilingan nyo ano dito sa mga viewers natin, ano po yung kahilingan na naman ninyo na gusto nyo?
Ang gusto ko po talaga ano po ang aming bahay. Kahit po pawid lang. Yun lang po. Saka pang-araw-araw. May alaga pa po kami senior citizen.
Nasaan na yung
Ayan po. Aray po, marami po yung problema sa bahay. Pagkain lang naman po.
Ano ho nyo yung senior citizen na?
Tiyo po yan ang asawa ko.
Ate yun. Sino ang kasama niya doon?
Wala po, matandang binata po yan.
Matandang binata.
Yan po ang alaga namin. Kaya hirap po kami.
Wala rin nung asawa, hindi na nag-asawa.
Wala po.
Anong trabaho niya ho?
Dati po penalty daw po yan noon.
Oo.
Ngayon, walang pa, paralyzed pa, bulag pa ang mata, ang kabiyak pong mata. Kaya hirap po masyado eh.
Ayun. Ayun lang po ang para sa akin po, ako po ay isa lang na scouting. Scouter lang po ako ni Kuya Val. Ako po yung mga naghahanap ng mga matutulungan. At minsan po kapag kung ano, nagbibigay din po ako ng sa abot po ng aking makakaya. At <clears throat>
Papasalamat din po kami sa ibibigay po ninyo. Sa lahat po.
Ayan po, sandali po. La, pasensya ka na po dito sa maibibigay ko po ano. At wag ho kayo mag-alala, kaunting dasal lang ho tayo para makabalik po kami dito at matugunan po yung mga kahilingan nyo. At sa ngayon po, pasensyahan mo na muna po itong ibibigay ko sa inyo. At sana kahit na papano po, sana makatulong lang din sa inyo.
Opo, salamat.
O sige po, ano pong masasabi mo panghuling ko natin?
Nagpapasalamat din po ako sa inyo. Lahat po.
Ayan. Okay po la. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At huwag ho natin kalimutan ang aking mga kasama, Kuya Kins TV at Kalingap Gilbert Istarak. At siyempre po, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan suportahan. Okay.